Kakuha tayo ng palos, si ano. Ilalagay natin sa tubig. Tingnan natin kung mabilis ito. Dito natin ilalagay itong palos yan, oh, dalawa. Tingnan natin kung mabilis to. Ayan, oh. Hmm. Ayan. Ayun, ano. Mabilis yan. Dalawang palos. Ayan. Oh, oh. Oh, oh. Ayan na, oh. Oh, ayan. Gumagalaw na yung isa. Oh. Ayan, mga palos yan, oh. Ayan, oh. Ayan. Nakuha ko doon sa putikan. Naglinis kasi ako doon sa ano, sa may dulo. Ayan, nakita ko itong dalawang palos. Kala ko nga ahas eh. Ayan, oh. Ayan, palos yan. Palos. Ayan, oh. Yung isa, ayan. Gumagapang-gapang na. Oh. Mahilig yan sa mga ano, mga putikan na tubig, ano, parang ahas. Hmm. Ang bilis yan. Ayan, oh. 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 Oh, oh, oh. Ayan. Gusto yan sa tubigan, oh. Yung isa buhay pa yan eh. Oh, oh. Tutulog-tulugan lang kuwari, oh. Oh, ang bilis, oh. Oh. Oh, parang ahas, oh. Ayan, oh. Oh, ayan na. Oh, di ba? Ang bilis, oh. Ayan pa isa. Lumayo ka na. Ayun, ayun na. Oh. Ang dami ng isda doon, oh. Oh. Maliliit. Ayan na, oh. Lalaki yung palos na yan, oh. Hmm. Ito isa, oh. Hmm. Ang laki na, oh. Ayun na, ayun na. Oh, sagupa na sa mga isda doon, oh. Hmm. Ayun na. Ito na siya doon, oh. <laughs> Naaway siya ng mga isda, oh. Ayun na, ang dalawa na pala nandun, oh. Ayun na. Nandito na sila. Ayun na. Oh, ayun na. Ayun, naanod na, ayun na. Naanod na. Ayun na, nandun na. Ang bilis. Ang bilis. Ayun, oh. Palos.
Ha?
Palos. Ayun, oh.
Malaki?
Ayun, oh, sa gilid. Ayun, oh. Ayun, oh.
Hmm.
Ang palos. Oh, parang parang ahas.
Kaya nga, parang nagkakaroon sila ng ganyan dyan.
Ang bilis, oh.
Galing saan yan? Diba?
<laughs> Oh, ang bilis, parang ahas.
Ayan, dito pa oh. Dami. Ayan oh. Oh.
Oh, ayun pa. Oh, ayun pa.
Diba?
Mm.
Hmm, bilis oh. Na, inaanod na. Ayun na, ayun na. Ayun na, punta na sila doon sa ano. Sa dulo, oh. Ang bilis. <laughs> Wala. Yeah, may tae. Ang bilis, oh, ayan oh. Oh, bakit yung isa parang ang bagal. Ah, inaanod na siya. Oh, bakit hindi ka makaano? Masagana sila dyan dahil ang daming tae, oh. Tae ng mga aso dito tinatapon. Yun na, yun na. Parang piling siya. Oh, oh. Piling, hindi siya makaano ng maayos. Yung isa nandun na. Naka-recover na doon. <laughs> Eh! Yeah. Abay. Pawisan tayo ngayon, pawisan. Gukay kasi tayo doon ng ano, ng putik sa dulo. May gagawa kasi doon ng ano, ng may magchichik daw ng tubig. Kaya hindi sila makalusong. Ang ginawa ko, eh, ano ko muna. Nilinis ko yung putik. Ah, pumunta sa office, magrereklamo. Kaya tayo, siyempre, ano natin kasi nagbabayad sila ng ano, babayad sila ng monthly dues. Kailangan natin linisin. Yung iba kasi doon, di nagbabayad. Sige, bye-bye.